Ngayong araw nga mga kalinang ay samahan niyo uli ako diyang manguha ng pako at meron nga pala tayong kasama mga kalinang at yan nga pala yung aking kababata. At meron din kaming nakita mga kalinang ng bahay ng laywan. Yan nga pala ay tumira sa puno ng langka na may butas at ayan nga mga kalinang, ang dami siguro niyang pulot. Ako nga pala ay nakit diyan ng aking kababata at yan nga sabi daw kami ay manggugulay. Ay sabi ko ang bere lang naman ditong gulay sa linang ay pako at yan nga mga kalinang at kasama ko nga siya diyan. Tamang tama na mga kalinang at gawa na ako'y may pupuntahan din at nagre-request din sa akin ng pako kaya naman yan kaming dalawa ay nagsama at yun nga at nanguha kami dyan ng aming mga gugulayin. Makalipas nga isang oras na yung panggugulay mga kalinang at ito na nga yung aming mga nakuha at yung akin nga pala ay hindi rin karamihan at ngayon nga pala ay kakaunti na uli ang pako. At sa part nga niya mga kalinang ay medyo madami rin yung kanyang mga nakuha. Ayun nga pala ay nahihirapan gawa ng hindi niya nga daw alam kung alin ba talaga yung gugulayin at sabi ko yung mga nakakilo pa. Gawa ng mainit na nga rin mga kalinang ang panahon din sa amin kaya naman medyo kakaunti na talaga ang pako naming mga nakukuha. Gaya nga ng sabi ko mga kalinang, hindi lang ako yung namamako dito sa mga pakuan na aking pinangunguhaan sa tabing ilog. Marami din nung namamako din sa amin kaya nga hindi rin namin masabi na marami kayo makukuha pag araw-araw. Hindi ko na nga mga kalinang namamalayan na meron nga palang kumapit sa akin diyang limatik at tingnan nyo naman yan ang liit yan mamaya ay yan ang lintog na pag bumitaw. At fast forward nga tayo mga kalinang, tayo nga pala ay nakagayak na diyan at tayo nga pala ay papunta na doon sa ating pupuntahan at dala ko na nga yung request na gulay, mustasa at pako. Makalipas nga ang ilang minuto mga kalinang at heto na nga at ako na nga ay nakasakay sa tricycle gawa ng yun nga. Sabi ko nga madalang ang daanan dito sa amin ng tricycle kaya ako ay naglalakad-lakad kanina. Buti na nga lang dumaan si Mami Ping ay digat hindi na ako maglalakad papuntang Sambat at yun nga pala ay diretso na ron sa aking pupuntahan kaya tara samahan nyo ako. At kung bago ka pa nga lang sa aking channel, hayaan nyo ako magpakilala. Hi, ako si Kalinang, aspiring vlogger ng Tayabas. Maraming ganap sa buhay kaya tara samahan nyo ako. Yung ating nga palang pupuntahan mga kalinang ay Barangay Bagyo, Ilaya. Ay tingnan nyo naman to mga kalinang yung dala-dala kong pako nagatawing-tawing sa bilis ng aming takbo. Sariwang-sariwa nga mga kalinang yung ating mga nakuhang pako gawa ng bagong pitas nga lang ito. At yan nga mga kalinang, makalipas nga ilang minuto ay narito na nga tayo mga kalinang sa Calabarzon. Pangalawang beses ko nga ulit mararating mga kalinang yung lugar na ating pupuntahan. Sa katagalan na nga mga kalinang ng panahon ay nalimutan ko na nga ba kung saan nga ba parte yung bahay na ating pupuntahan. Ang natatandaan ko na nga lang mga kalinang ay yung pangalan ng lugar. Dahil nga nalimutan ko ulit kung saan nga ba ako pupunta ay aking nga akong tinawagan yung aking kapatid at nandun na nga pala yung dalawang kapatid at nauna na sa akin. Nang nakakita nga ako mga kalinang ng kanto ay dali-dali naman kaming lumiban at dito nga kami dumaan papasok. Buti na nga lang at alam din ni Mami Ping na aking nasakyan yung aking pupuntahan. Medyo may kalayuan nga lang pala yun mga kalinang. Dahil nga may kalayuan yung ating pupuntahan mga kalinang ay nagdagdag din tayo diyan ng pamasahe gawa nga ng medyo may kalayuan nga talaga. Kanina nga ay katirikan ng araw, ngayon naman mga kalinang ay palubog na ang araw at talagang hinapon na nga tayo. At makalipas nga ilang minuto mga kalinang at ito na nga at nagbayad na tayo at ayun nga pala yung dala kong pako.
At ayun na nga mga kalinang, napalampas na nga tayo diyan ng baba. Buti na nga lang meron tayong napagtanungan na ali doon sa tindahan. At yun na nga mga kalinang, buti na nga lang din at lumabas dyan yung aking pupuntahan. Yan nga pala ay si Tito J. At yan nga, tinatanong ko kung nasan nga ba si Tita Marj. Ang sabi ay nasa loob daw ng bahay nila. At yun nga mga kalinang, akin na nga agad itong tinungo. Yun nga pala ang kanilang bahay mga kalinang ay medyo papasok pa ng kauntian pero hindi naman kalayuan. At yun nga mga kalinang, ako nga tumatawag na nga diyan at meron ako nakitang aso ay mabait naman yung kanilang aso. At ayan na nga pala si Tita Marj. Ayan Tita Marj, hello. At dala-dala ko na nga pala yung kanyang request na gulay. At yun nga mga kalinang, makalipas nga ilang oras diyan mga kalinang ay sila pala ay naghain na matayo nga ay napatagay na diyan ng kauntian. At ngayon may aking damit kay kulay puti nga ay itim na. Anong itsura mo yung kalinang? Makalipas nga ang ilang minuto mga kalinang at ito na nga itsura ng kalinang nyo, nakapag-change outfit na yan. Yun nga pala ay galing kay Tito J, ay bigay sa akin. Ay thank you po ng marami. At yun nga mga kalinang, hinatid na nga rin pala kami nila Tito J dyan dahil wala na rin kami masasakyang iba. At hihirapin na nga rin kami mga kalinang makahanap ng tricycle. Hanggang dito na lahat ng video. Bye bye!